Buenos dias, buenas tardes at buenas noches na din sa ating mga kababayan diyan sa kabilang dulo ng ating daigdig. Tulad ng mga nasa Canada, nasa Amerika at sa mga bansa diyan sa Europa. Ngayong araw na to, i-discuss natin itong isa sa pinakamainit na pinag-uusapan ng ating mga kababayan na kinasasangkutan ng isang siklista at ng isang dating miyembro ng ating kapulisan nang dahil lamang sa gitgitan sa bicycle lane ay nauwi sa mainit na pagtatalo at sa pagbunot at pagkasa ng baril, no? At na mabuti na lamang at hindi nagkatuluyan ng kanilang pagbabanta sa bawat isa. So pag-uusapan natin dito, ano ba yung batas na naaangkop kung sakasakaling magsasampa ng reklamo yung offended party dito or yung biktima sa hukuman, no? Tatlong klase ng batas ang ating uh, ipaliliwanag sa episode na to. Yung una, yung gravethreats, pangalawa, lightthreats, at yung pangatlo ay yung other lightthreats. Kasi sa mga dat, sa mga nakaraang mga interviews ng ating mga kasamahan sa profesyon, yung ating mga kasamahang uh, abogado, may nagsasabi na pwede daw gravethreats, pwede daw lightthreats, pwede daw slander by deeds, at yung ang kapulisan ay nagsabing magsasampa sila ng alarms and scandals. Pero dito sa episode na to, ilalapit natin, no, kung ano ba yung pinakaangkop na kaso or reklamo na pwedeng isampa ng biktima sa insidente na to. Pero bago yan, panoorin natin yung uh, video, yung C C T V, yung actual uh, nakuha ng camera na kung saan nakita kung paano uh, nag-umpisa yung uh, alitan ng isang siklista at isang dating miyembro ng ating kapulisan. Panoorin po natin itong video na kinuha ko sa YouTube channel sa isang uh, A N C News. Panoorin po natin, mga kababayan.
So dito sa video makikita natin na nasa loob ng bicycle lane yung siklista at uh, bigla na lamang pumasok sa loob ng bicycle lane yung pulang kotse at napilitang lumabas sa, sa bicycle lane yung siklista. Kaya nga lamang ayan ay medyo nabangga niya yung pulang sasakyan at dahil dito lumabas yung driver at yun binatukan. At uh, yan nga, binunutan ng baril at uh, kinasahan at kinaladkad ang uh, bisikleta ng uh, siklista.
So umpisahan po natin sa pagpapaliwanag ng uh, batas sa ilalim ng Article two eighty-two, yung tinatawag nating grave threat. Sinasabi sa batas na to na any person who shall threaten another, no, with the infliction upon the latter's person or honor or property or of his family of any wrong amounting to a crime. And then there is a demand for money or there is a condition and that he was able to attain his purpose. Ito yung unang klase ng grave threat. Yung pangalawang klase ng grave threat ay uh, kasala, kasali lahat yung essential elements na yon. Kaya lang, yung offender was not able to attend, uh, to attain his purpose. Yung pangatlo, walang kondisyon, no, walang demand for money, basta nagkaroon lang ng threat against the person, honor, or property. Ano ba yung mga threat against the person, honor, or property, or of his family? Like for instance, in this case, no, uh, binunutan ka ng baril, sinabi sa'yo, papatayin kita, babarilin kita, lulumpuhin kita. So that is a threat against the person of uh, the victim. Or sinabi nga, lalagyan kita ng uh, drugs dyan sa loob ng kotse mo para pag nahuli ka, you will be charged of illegal possession of drugs. So that is planting of evidence. Or there is a threat against your property. Sinabing susunugin ko ang bahay mo or uh, babasagin ko yung mga salamin ng iyong sasakyan. So, kung binasag yung mga salamin ng iyong sasakyan, that is considered as malicious mischief. That is a crime against the property of another person. O kaya, nagkaroon ng threat sa any member of your family. Sinabing, uh, kikidnapin ko yung anak mo. So, that is considered as kidnapping. So, tapos, nagkaroon ng demand for money or condition at na-attain yung kanyang purpose. So, that is grave threat. So, sa tingin nyo ba doon sa video pinanood natin kanina, applicable tong grave threat? Sa kwento at sa usapan sa mga interview ng uh, abogado na in-interview ng C N N, A B S C B N, ng Channel seven, sinasabi doon na nagkaroon daw ng hingian ng pera, although very small amount of money, nang hingi daw ng five hundred pesos ang uh, offending party sapagkat nagasgas daw yung kanyang sasakyan. Although five hundred pesos yan, hindi naman sinasabi sa ilalim ng ating batas na kung gaano kalaki or gaano kaliit or may minimum amount ba or may maximum amount na dapat na hingin or i-demand doon sa biktima. So sa ganon, uh, nagkaroon ng five hundred pesos daw according doon sa interview eh. So parang pumapasok ng kaunti dito sa, sa, sa grave threat sa ilalim ng Article two eighty-two of uh, the Revised Penal Code. Pero Tingnan natin, no, yung dalawa pang may natitirang provisions of the law under the Revised Penal Code, yung light threats at yung other light threats. At tingnan natin kung sino yung pinakaangkop na legal na basihan upang magsampa ng reklamo. Okay, yung light threats naman. Dito sa light threats, meron ding threat, no, to another person against the uh, the person of uh, the uh, the victim, against the honor or the property or of his family, no? A threat of a uh, a wrong. Kaya lang yung wrong na ginawang threat dito uh, does not amount to a crime. No, ano, for example, sinabi na pag hindi mo ko binigyan ng limandaang piso, isusumbong kita sa Internal Revenue Office dahil hindi ka nagbabayad ng taxes. So yung pagsusumbong sa Internal Revenue, it does not amount to a crime. Although yung pananakot niya is something that is wrong, pero it does not amount to a crime. So light threat lang yon. So yung kaibahan niya, sa grave threat, yung uh, wrong uh, amounts to a crime. Yung sa light threat, it does not amount to a crime. Although it is wrong, but it does not amount to a crime. Yung pagsusumbong sa B I R. Kasi hindi naman krimen na isumbong kita sa B I R kung hindi ka nagbabayad ng iyong taxes. Okay? So medyo makikita na ninyo, no? Grave threat kaya or light threats? So dito sa light threats, mukhang hindi pumapasok, no? Okay. So pag-usapan natin yung huli. Yung other light threats under Article two eighty-five of the Revised Penal Code. Dito sa other light threats, by threatening another with a uh, weapon or uh, dinro mo yung weapon, no? Because uh, nag-aaway na kayo, eh, no? And then uh, yung pag-draw mo ng weapon na may, yung pag-draw mo ng weapon na yon is not an act uh, according to a lawful defense. So pwede din ma-consider yan na other light threats, no, under the provision of uh, Article two eighty-five. So dito sa other light threats, parang parang ito yung medyo pinakamalapit na legal na basihan kung sakasakaling magrereklamo yung biktima doon sa video or any other person na similarly situated. Dahil dito, kung nakikita nyo doon, na, kung nakita nyo doon sa video, ay medyo nagkainitan, nagkakapikunan doon sa bicycle lane. Eh. In fact, yung nung umiwas na doon sa bicycle lane, yung siklista, lumabas siya kasi mabubunggo niya yung kotse. Ang ginawa naman nung kotseng pula ay uh, lumabas doon sa bicycle lane at kinat yung uh, siklista. So, muntik-muntika na nang sumubsob yung or mabangga niya ng tuluyan yung uh, tagiliran ng, ng kotse nung uh, dating miyembro ng ating kapulisan. At bumaba nga dito at medyo parang sumigaw at later on, bumunot ng baril, ikinasa, binatukan yung siklista. So dito, Yung pagbunot ng barel is in the heat of anger. Kasi mapapansin nyo parang may argument eh, prior to that. So, eh, ang sinasabi ng batas under Article two eighty-five, nagkaroon ng oral threat eh, no? In the heat of anger. Tapos, uh, uh, yung threat is uh, involving uh, some harm constituting as an offense. No? Kaya lang, Uh, the uh, the offending party did not persist in his uh, in his idea involved uh, in his threat. So parang pasok na pasok dito sa other other light threats kasi doon sa gravethreats, no, uh, talagang bumunot nga ng barel, ikinasa yung barel, kaya lang yung pagbunot niya ng barel is because of the fact na nagkaroon na ng prior argument, no? Hinampas nga daw yung kotse. Tapos na nagsigawan na prior sa pagbunot at pagkasa ng barel. So kung ganun kasi, kung yung oral threat na babarilin kita, oh, sasaktan kita, patayin kita, uh, was made in the heat of anger, then medyo lumalayo doon sa grave threat at pumupunta doon sa Article two eighty-five under the other light threats. So yan po yung pagkakaiba. May nagkaroon ng uh, thin line distinction eh. Masyadong malapit doon sa ano, kumbaga sa basketball, neck to neck yung laban eh between gravethreats and, and oral and uh, other light threats. So dapat talagang busisiin mo. Before you file a complaint, talagang i-analyze mo kung ano yung mga pangyayari kasi konting twist lang ng facts of the case at konting uh, pagkakaiba lang doon sa mga inakto or sinabi ng mga parties to the actual case ay nagbabago yung konsepto ng krimen na nagawa ng isang tao. So kung uh, kayo ay uh, similarly situated, so para sa akin, hindi siya gravethreats, kundi isa siyang krimen sa ilalim ng Article two eighty-five of the Revised Penal Code na kung saan ito ay tinatawag na other light threats. So yan po ang ating discussion ngayon at sana naman ay uh, nabigyan ko kayo ng uh, panibagong kaalaman tungkol sa isang insidente na dapat ninyong iwasan <laughs> in the near future. So medyo ingat-ingat lang kung kayo ay siklista at medyo konting lamig ng ulo kung kayo naman ay nagmamaneho at medyo may humarang-harang sa inyong uh, harapan na siklista o kaya motorsiklo. Naku, yung mga nagmomotor ang bibilis mag, uh, magpatakbo niyan. Kaya medyo konting hinahon, konting pasensya, konting uh, lamig ng ulo at maiwasan ang mga insidenteng katulad na nangyari sa siklista na to at kay Manong na dati palang miyembro ng ating kapulisan. So, konting lamig ng ulo at nakakahiya sa ating mga apo, <laughs> sa ating mga anak kapag ikaw ay nakita sa social media. So, hanggang dito na lamang po. Ito po ang inyong lingkod, si Attorney Rene Bueno. Pero bago nyo i-close ang inyong video, huwag po ninyong kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe dito sa aking YouTube channel na Bueno Law and Beyond. Marami pong salamat!